Ilan? Sa...
Thank you.
Thank you. Okay, kakwentuhan. Na-scam ka na ba ng sigarilyo o may nagbalik na lang sigarilyo sa iyong tindahan? Yan ang pag-uusapan natin ngayon sa video na ito. Itong hawak ko ay isang Marlboro pula na naglalaman ng, syempre, puro sigarilyo yan na twenty peraso na stick sa isang kaha. Pero may mga ibang nananabutahe sa sigarilyo. Alam niyo kasi, ang sigarilyo kasi, ang mga produkto ng sigarilyo ay bawal silang mag-advertise sa T V, radio, at sa mga billboards dito sa mga kalsada natin. Kaming mga may tindahan ang nag-advertise sa mga sigarilyo nila. Pero, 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 ang nangyayari, meron ngang sabotahe sa kanilang grupo. Hindi natin alam kung sino yun. Kasi nga, tila nga, sa isang sigarilyo, may nagbalik sa amin. So, pagbalik sa amin, na-scam daw sila. Na feeling nila na kami yung nag-scam sa customer. Pero, hindi yun. Ngayon, anong nangyayari kasi, babalik sila sa amin na laman ay puro karton. Tama po. Puro karton po ang laman. Ito po yan. Marlboro Blue, no? So, hindi namin alam kung paano nangyayari yun, no? Kami rin nagugulat kami. Bakit karton ang laman? Although, sa amin nanggagaling yung sigarilyo. Tulad na itong Mighty na to. Actually, itong Mighty na to, yung kasama natin dito sa tindahan, nagtataka siya bakit ang, ang hirap-hirap buksan, no? Actually, kasi madali na kasi buksan talaga ito. Pero sa pagkakataon na iyon, yung kasama natin dito sa tindahan na to, nahirapan siya. Nagtataka siya. Papansin nyo, ayan oh. Walang, ano yan, talagang di, hindi yan natanggal kasi nga dikit na dikit yan dito sa karton na yan. So, pagbukas niya, nasira yung cover, no, yung takip. So, ganyan siya lang yan. Nagtaka siya, pagbukas niya, karton yung laman. <laughs> Nakatipaklok. Pambihirang yan. Kami mismo, o yung kasama natin dito sa tindahan, sila yung mismo nakakita na totoo na karton talaga ang laman ng kaha ng sigarilyo. Okay? Ano yung pards?
Isang pang palakas.
Pampalakas. Mineral. Ma- malaki?
May sukli ka pang dalawang piso. Plastiko? Plastiko to? Anong tama, mainit. Dapat Red Horse din. <laughs>
Magawa kami.
Maaga pa, maaga pa. <laughs> Okay, thank you ah. Okay, kakwento, back to topic tayo ngayon, no? So, may mga bumibili kasi. Okay. So, ngayon, nireport namin sa ahente. Ang sabi ng ahente, hindi daw sa kanila yon. Oh, no! Pero nakakagulat lang dahil nga sa amin nga galing yung yung pakete na laman ay karton. Ganito yan, no? Ito yan, isang rim yan ng sigarilyo. Sa isang rim, merong sampung pirasong kaha. Itong mga sigarilyo na to, dito nanggagaling yan. Yan, itong karton na to, dito nanggagaling yan. So, binebenta namin sa customer yan. Babalik sa amin yung customer na karton ngayon yung laman. Okay, balik tayo dun sa yung sinasabi natin na pag-advertise ng kanilang produkto, yung kanilang mga brand ng sigarilyo. Tulad na nasabi natin kanina, bawal nga silang mag-advertise sa T V, radio, sa, alam ko pati yata sa social media, bawal din, no? Ah, sa mga billboards, yan, bawal din yan. So, ang ginagawa, tayo ang nagmamarket ng kanilang produkto para magkaroon din sila ng benta, no? Actually, mahirap yung ginagawa din namin dahil kapag meron silang bagong produkto, minamarket namin sa mga customer yan. Okay, napakahirap gawin yun, no? Ngayon, nireport namin sa ahente tungkol nga dito sa, sa sigarilyo. Actually, pangatlo na namin na-encounter na laman yung karton.
Boss Mike, nga, tatlo.
Okay? Yan, Mighty, tatlo.
Ah, may anong fortune pala? Magkano ba fortune?
Fortune, seven ang isa.
Ito.
Okay. Eh, pares, wala tayong magawa eh. <laughs> Okay. So, okay, back to <laughs> topic ulit tayo. So, may bumili ulit tayo sigarilyo, no? Okay. Ngayon, nireport namin sa ahente. Ang sabi nga nila, hindi raw sa kanila galing yun. Then, bumalik ulit sila, nag-follow up ako, no? Hindi raw, sabi raw ng pala ng supervisor nila, mag-iimbestiga. Pero, wala namang nangyaring investigation talaga. Yan ang mahirap kasi sa kanila. Akala nila, ini-scam din natin sila, no? Pero, hindi nila alam na ang kanilang produkto ay sinasabotahe ng iilang tao. Yan, tulad ng nabanggit natin kanina, tatlong beses na naming na-encounter na yung kaha ng sigarilyo ay karton na laman. Unang-una, ang na-encounter namin is yung Marlboro Blue. Ganito yon, Marlboro Blue.
Ito ba yung Marlboro binili ko kanina, oh?
Karton? Nalaman. Anong karton? Oo. Bukas mo lang bibili niya sana ng sigarilyo. Oh, ano pala nila buksan? Oo nga. Ayun. Dalawa na siya nakakita ang bukas ko.
Then, yung pangalawa, itong Mighty Green. Mighty Green. Ito yung kasama natin sa tindahan yung nagbukas niya itong Marlboro Green. Ngayon, yung latest, itong Marlboro Red na puro karton na laman. Nung kailan lang to, no? Yung Marlboro Blue at Mighty last year, twenty twenty-three. Hindi lang kami ang nagpapatotoo niyan. Pati yung katabing tindahan namin na nagpatotoo na siya mismo ang nagbukas ng kaha ng sigarilyo na Marlboro Black. Okay? So nagtataka siya, ang hirap nga buksan. Tulad ng nasabi natin kanina, mahirap buksan, no? Kapag alam mo yan, no, papansin mo, no? Pagbukas niya, ito yung unang nabubuksan, tapos nasira. Tulad na itong Mighty, yan, no? Ito kasi nakadikit yan. Kakwentuhan, nakadikit yan. So pagbukas ng, ng kabilang tindahan, so nagtaka siya. <laughs> Karton din ang laman. Yan. Nireport din niya sa ahente kasi isa lang yung ahente namin. Nireport niya sa ahente, ganun din. Wala din nangyari. So sabi, hindi raw sa kanila nanggagaling ang ganitong uri ng sigarilyo. Nakakapagtaka lang. Okay? Alam niyo ba, kakwentuhan, ang liit ng kinikita namin dito. Oh, actually, halos walang kinikita. F Y I. Okay? Magkano ang kaha ng sigarilyo? Okay. one hundred fifty-five binibili namin to sa ahente. Ngayon, ibebenta namin ito kapag wholesale, one hundred fifty-six. Kapag regular lang, one fifty-seven. Okay? So, imagine mo, sa isang rim, kung one hundred fifty-six ang benta, magkano kikitain namin? sampung piso lang. Diba? Sa sampung piso, kasama na yung marketing namin doon. Diba? Imagine mo yun, kakwentuhan. Tapos, wala pang ginagawa ang mga produkto ng sigarilyo o investigation. Bakit nangyayari na ganito, na puro karton ang laman ng kaha ng sigarilyo nila? Kausapin natin yung katabing tindahan natin kung ay kung bakit o kung paano nangyari na karton yung laman ng binuksan niyang kaha ng sigarilyo tulad nitong Marlboro Black. Ate Merlin, uh, so pares tayo na biktima ng Karton ah, sa loob ng kaha ng sigarilyo. Ah, kami rin nabiktima, nabiktima rin kami na tatlong beses na. Kayo po, paano po nangyari yan at paano nyo nalaman na ano, na karton yung laman ng kaha ng sigarilyo?
Sinuli sa customer ko.
Ah, sinuli ng customer din.
Oo, sino, sinuli din. Pero kakabukas ko lang noon sa ano, isang rim.
Ah, okay.
Al, al, natandaan ko, kakabukas ko lang talaga.
Ah, tapos, oo. Tapos yung kakabukas na yun sa sa rim na yun, yun ang binigay nyo sa customer.
Oo, rim. Oh, yun. Kasi last na lang yung ano, yung first yata yun na ano, kasi wala na akong stock dito.
Ah, okay, so pagkabalik sa inyo, ah, ano pong ginawa nyo?
Oo.
Ah, pinalitan nyo ng...
O, pinalitan ko na lang.
Pinalitan nyo?
Oo, no choice eh. Kasi sabi ano, yun nga, sinabi ko, tapos sabi naman nila, hindi naman daw mangyari na sa kanila yung ano, dahil nga robot nga daw nag, nagpapak nito, hindi naman daw mga tao.
Tapos anong sabi nyo sa ahente? Nagpapak. Okay.
Kaya imposible daw magkamali.
O kasi kami rin po, yung Mighty Green naman, pagbukas ng Mighty Green, pagbukas ng, ng kasama natin sa tindahan, karton na laman.
Oo. Ah, maiti din. Ah, oo. Ah,
Pero yung Marlboro Blue at yung Marlboro Red, binalik sa amin na karton ang laman din.
oo. Oo.
Kaya, so,
Sa Marlboro pa lang naman ako ng ano, sa Mighty wala.
sa Marlboro pa, kami Mighty Green.
Wala pa naman.
So, sina- ganun din ang senaryo sinabi namin sa ahente na,
Oo. Oo. Yung sa ito, pangalawang beses na, nung una matagal na. Tapos ang laman naman, yung mga karton sa Mighty ang nilagay.
oo, ah, nakasalansan sa ano,
Nakasansalansan, yung parang ganito. Ganito din, pero mga Mighty. Karton sa Mighty.
ah, oo.
Oo.
Yan kasi, ano, nakita ko, mga sesto, kahit doon sa dalawang sigarilyo, sesto rin.
Oo, oo, yun nga. Yung ano.
Kaya iniisip ng customer, baka ini-scam natin sila, na tayo, tayo yung gagawa.
Oo, yun. Kung, ba't naman gagawin natin yun?
Kaya, kaya Ate Marlene, liliit lang kita natin sa sigarilyo, gagawin pa natin yan, pambihira naman yan.
Ano? Oo, kaya nga, nagtatyaga tayo at saka ano naman tayo na yung seryoso naman tayo sa ginagawa natin.
Kaya nga po, ganun din ang senaryo sa amin, yung sinabi namin sa ahente, pero ano, walang nangyaring investigation.
Oo. Oo, i- hindi nga eh, wala eh. Kaya nga parang nakakaano eh.
Yun din ang sabi na hindi raw sila, eh, hindi, hindi daw galing sa kanila.
Oo, hindi, ano daw, baka daw nasalisihan.
Pero,
Tapos ah, iniisip ko, paano naman masalisihan? Eh, ako lang naman nagbabantay dito. Wala naman, ah, wala naman ako ibang ano dito, di ba?
ayun, oo. Oh, tin-
Maliban sana kung marami kami dito nag, eh, as in ako lang talaga. Oh,
sa amin, tinanong din, bumibili ba kayo sa iba? Sabi ko, bakit kami bibili? Eh, may ahente kami. At saka regular yung pagpunta nyo sa amin.
oh kaya nga, oo, oo. Hindi na ano.
Yun ang sabi ko. Tapos sabi niya, nako, hindi natin maano yan kasi
Oh, yun nga, yun ding rason eh. Kaya nga,
ayun ang mahirap po. Nung pagbalik sa amin yan, hindi namin pinalitan.
oh,
Kaya sabi namin,
mabuti hindi nag-insist yung ano, ay,
hindi naman po. Ang, prob- ang problema lang kasi natin dyan, yung customer lilipat sa iba.
oh, yun, yun talaga.
Ganon. Yun talaga ang ano eh, ang problema talaga.
Kasi ano, oo. Yung sa akin naman, yung customer yung taga dyan sa tulay.
Mm.
Tapos, kuminsan, napapaisip ko, sabi ko, pero paano naman nangyari yun na galing, kakabukas ko lang talaga sa isang rem, kagagaling ko lang, ano.
Oo. Mm. Ganon din sa amin yung Mighty Green, ganon din.
Kinuwento, kinuwento ko din yun Sa hindi.
Sa ahente, wala, hindi sila, ano, ayaw maniwala.
Yun, ayaw naman, hindi naman nila, oo, yun.
Ayaw nila maniwala.
Ayaw maniwala.
Ang sabi yung supervisor daw, ah, uh, mag-iimbestiga. Pero sa tagal-tagal ng ano, wala.
Eh, dapat, dapat naman talaga sana, ganun gawin nila.
Wala nangyari.
Ano, yung malay mo, baka may mga inside job, yung ganun.
Wala eh, wala. Wala pong ganun eh. Yun ang nakikita ko rin.
Or baka may naninira sa kanila, di ba?
Meron din. Kasi ang ano ko, yung sinasabi niyang robot ang gumawa, gumagawa, sa factory mismo.
Oo. Oo. Oo.
Binababa yan papuntang warehouse.
Oo. Oo. Pero pag sa warehouse, wala na.
Diba? Yun ang hindi natin alam.
Tao, tao na ang nag-ano.
Tao na yun eh.
Oo.
Wala nang robot doon.
Oo. Kaya nga.
Kaya napaka-imposibleng.
Oo. Malay mo, may mga...
Tsaka wala tayong makina para... Di ba yung pack na yan naka-plastic pa eh.
Oo, oo.
Ganun na ganun yung pagkakabalot.
Oo, oo. Oo. Kaya nga.
Ang problema lang, yung, yung pagbukas masyadong madikit, kaya nasisira yung, yung takip, yung cover.
Mm, kaya nga, oo. Mag ano. Kaya ano eh. Kaya kung minsan parang sabi ko pag ano naman na tuwing magbibigay ka, o tingnan nga natin muna eh.
Tapos yun, yun nga yung nabi...
Siyempre hindi naman papayag yung customer mo na ikaw magbubukas.
Opo, hindi, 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 hindi magbubukas.
Siyempre, mag ano,
Kaya doon nga sa G C, sa upwards natin, may nag, uh, sabi ng ganyan din na binalik nga sa kanila na karton na laman.
oo, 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 binalik, oo. Ako pinalitan ko kasi ano, kilala ko din kasi yung ano, ko rin yun.
Pinalitan niya. Eh, nalugi na tayo.
Kaya nga, o magkano ba to?
Nalugi na tayo.
<laughs> one five, one fifty-five.
Magkano yan? Tas, tapos ano, kinikita na piso o dalawang piso lang sa isang kaha.
Oo, kaya nga.
Eh di,
Oo, do- doon, kahit doon ka na bumabawi sa tingi-tingi, pero hindi pa rin sapat yun.
hindi sapat po ang tingi-tingi.
Mm, kaya nga, kaya sabi ko sana, hindi na lang maulit.
Malaki ang ano eh, malaki ang puhunan.
Ano, yun nga.
Wala na, uulit pa rin po eh. Ay, ang problema, hindi dalawang beses sa amin, tatlo.
Ako dalawang beses na. Oo.
Nung last week lang yung Marlboro Red naman, hindi namin maibigay eh, yung gusto nila napalitan.
Oh, Marlboro. Oo.
Sabi, eh sa next week, itong week na darating yung ahente, isasabihin namin.
Oo, next next week pa yun.
Kasi iba na yung ahente ulit, di ba?
Oo, ne- ah, i- iba na daw, ay hindi ulit.
Sasabihin na, eh, hindi, itong ano kasi pa iba-iba yung ahente natin, di ba?
Ah, oo, oo, oo. Yung ano, oo.
Ngayon bago ulit, di ba? Bago lang yan eh.
Oo. Kaya nga.
Ngayon, tat- uh, sabihin namin na ganito yung nangyari.
Oo. Kaya nga.
Eh, ewan natin kung ano yung mangyayari ulit.
O ano na mga so, sana ma- ano, yung may action naman sila. Ano?
Wala po kasi. Ang tagal na, last year.
Ayun, inano ko eh. Oo, last year yun.
Last year, pare-pareho tayo eh.
Ano, oo.
Halos, alam ko nung may nabalitaan namin, oh, magkasunod lang tayo eh.
Nung, oo, parang magkasunod lang tayo noon. Oo. Nung ano, nung sa unang nangyari sa akin, hindi pa kayo nagtinda dito. Medyo matagal-tagal yun.
Oo, ganun din ah.
Oo. Ano, yung karton din. Nag, ano, sabi ko, ano ba yan?
Yun ang problema eh.
Ano, oo. Tapos kukunti lang kitain natin dyan.
Wala, wala tayong magawa. Eh, syempre, sumusunod tayo sa presyo nila.
Dalawang piso. Oo, dalawang piso.
O sana.
<laughs> Mahigit piso.
Kaya nga, dalawang piso o piso.
<laughs> Nako, tapos one fifty-five. Ay, nako.
Eh, yun nga ang mahirap.
Paano kung every week ganon? Napatay na tayo doon.
Patay tayo doon.
<laughs> Kaya nga, oo.
Hindi natin maano.
Ah, kaya yun, eh, sana mag, ano, ma-actionan nila, no? Kasi hindi lang kasi sa atin eh, sa lahat din kasi yan eh.
Oo, kaya nga. Oo, oo, may, hindi lang naman tayo nangyari.
Hindi, hindi lang, marami rin, marami.
May maraming ganon. Marami.
Kasi unang-una, hindi ako naniniwala, baka kasi pinapalitan ng customer.
Oo, oo.
Pero hindi kami yung mismo nagbukas.
Oh, yun na, yun nga din, yun din nangyari sa akin.
Yung tendera natin doon.
Nung sa una, parang ano, hindi ko sure kung ano ba talaga. Di, pinalitan ko din yun.
Pinalitan nyo rin.
Nitong last na, nung last year, ano, i- inanuhan ko rin para walang gulo.
Ayun.
Ano, parang inaano ko na lang, parang <laughs> nakaka-stress din.
Ayun ang mahirap sa amin. Oo. Sana hindi na, hindi na maano, hindi na maulit ulit.
Oo, kaya nga.
Kaya nga eh, kanina o kahapon, pag nagbubukas ako, takot ako baka karton ng laman eh.
San- Oo.
<laughs>
Malaman mo yun kasi matigas dito eh.
Oo, yon, matigas nga.
Oo, kaya kung <laughs> minsan nag-ano ako, pinisil-pisil ko na eh.
Ang ang sabi nga ng ano, oo, ang sabi nga niya matigas nga.
Oo, oo, matigas.
Kaya nauwasak yung karton, yung cover.
I- iba talaga yung ano niya kaysa yung sa yung okay, oo, kaysa yung kagaya nito.
Nakadikit talaga. Kaya yun.
Oh, malambot lang naman.
Malambot lang yan, oo.
Pag ito, oh, ang tigas-tigas.
Kaya nga sabi ko nga, ang lambot tapos yan, ang tigas, ayun, masisira talaga yung ano.
Oo, maano nga, maano, ito oh, halos hindi mo maano, oh, ma-press.
Oo.
Eh, ito, ano lang eh.
Oo, mapapress. Ayun.
Ano, maano talaga eh.
Sana ano, next week, sana maano, maano ko, babalitaan po kita para sa sa update po.
Oo, sana next next week pa 'yun. Oo, sana nga.
Sige po.
Sige.
Ate, thank you, thank you, thank you.
Yeah, thank you din.
Okay. Hindi naman ang mga kumpanya ng sigarilyo ang mawawalan ng customer. Kasi nga ang customer ng mga kumpanya ng sigarilyo ay tayong mga may tindahan. So, ang tanong dyan, sino ang nasisira sa customer? Siyempre, tayong mga may tindahan. Tama? Okay. So, ang nangyari, nung hindi kami pumayag nga na napalitan yung, yung sigarilyo na laman ang karton, ang problema kasi, sa ibang tindahan na sila nagpupunta. So, kami, nawawalan kami ng customer. Dahil nga sa mga ganitong uri ng pag-scam. Karton yan, karton na laman yan, kakwentuhan. Yan o, karton. Karton. <laughs> Grabe, ang galing no? Grabe. Sesto. <laughs> Okay, galing, galing. Tapos, al- alam niyo kakwentuhan, ang galing nga eh. Ito, papakita ko lang yung sample sa inyo. Seal din yan, no? Tulad nitong ano, nakapak yan, ano. Meron niyang ano, plastic dito para madali mong mahatak, no? So, ganun din naman yung peking sigarilyo, naka-plastic din. Pero ang kaibahan ng yung pagbukas ng, ng sigarilyo, yun, dun magkakaalaman. Ito kasi, madali kasi buksan to. Okay, magsasample tayo ng, ng sigarilyong, ito, naka, nakapak to, naka-plastic to. Hanapin lang natin yung Yung ano, yung yan, ito yung dulo. Ito, kakwento na. Yan. So, madali lang siya, no? Ganon din siya, yung sa peke. Ito. Yung sa mga ganitong ano, yung may laman ng karton, ganon din siya. Yan. Ito, papansin nyo yan, no? Sealed yan, di ba? Sealed. So, ito, madaling buksan to, kakwentuhan. So, ang gagawin ko lang, ha, hawakan ko lang dito, bubuksan yan. Ito, guys. Bukas na kagad. So, hindi yan nasira, kakwentuhan, no? Dahil nga, madali siyang buksan. Diba? Tapos, ang laman niyan ay, syempre, twenty sticks ng sigarilyo. Okay, kakwentuhan? Dito naman sa pekeng sigarilyo, okay, pagbukas niya, <laughs> hindi mo mabubuksan ito. Kasi nga, nakadikit siya dito sa parte na to. Okay? Nakadikit siya dyan. So, ang mangyayari, tendency na talagang masisira yung cover ng, ng sigarilyo. Tulad nito. Isa yung pattern ha. Isa yung pattern. Ito, tingnan mo din. Ito, naiwan din, oh. Diba? Kakwentuhan. Ito, ito ganun din. Ay, hindi. O, tama ito. Pero ito, na ano siya, no? Ito talagang pulido. Magaling. Magaling yung pagkakabanat nito dahil hindi nasira. Yan, isa yung pattern namin. Pagbukas namin, naiwan itong gilid na to. Then, pareho yung itsura ng, ng cover. Wasak. <laughs> Okay. Balik tayo dun sa sa kung magkano isang kaha ng sigarilyo. one hundred fifty-five bili namin sa sa ahente, sa mga ahente ng sigarilyo. Bibenta nga namin ng one hundred fifty-six sa wholesale, one fifty-seven sa regular price. Ngayon, dun sa konting kinikita namin o halos wala kaming kinikita, hindi kami o hindi naaasikaso ng mga kumpanya ng sigarilyo kung ano ang nangyayari sa kanilang produkto na katulad nito. Sana ma-address natin uh, itong video na to, no? Sana ma-aware yung mga sigarilyo, kumpanya ng sigarilyo tungkol sa nangyayari sa kanilang mga produkto na katulad nga ito, na karton nga naman. Actually, ang hirap mag-market talaga ng kanilang produkto, mas lalo kapag sa bagong produkto. So, napakahirap para sa amin kasi kapag papalitan namin agad ito sa customer, lugi na kami kagad ng one hundred fifty-six o one hundred fifty-seven pesos. Okay, sana naintindihan niyo yung sinasabi ko sa inyo. Ngayon, pag binigay namin to sa uh, customer na may totoong laman ng sigarilyo, tulad na to, At ipapasa namin sa ahente ito, malabong palitan ng ahente to. Dalawang beses na nangyari sa amin na isang Mighty at isang Marlboro Blue, eh hindi naman pinalitan talaga. Deadma sila. Walang mangyayari doon sa apela mo sa kanila. Okay, meron kaming grupo din. Uh, ito yung grupo na Upwards na tinatawag. Merong isang tindahan doon na na nag-raise o nagsabi ng, ng problema tungkol din dito sa sigarilyo nila.
Yan po yung Marlboro na sa isang rim na binuksan ko, may isang kaha, ang laman puro karton. Wala pong bumili sa akin na sinuli ang isang kaha, ang mga bumili sa akin puro tingi lang po. Galing po talaga yan sa isang rim ang isang kaha na yan. Opo, totoo yan dahil nung binuksan ko po yung isang rim, pagtapos binuksan ko yung isang kaha, nagtaka ako bakit ayaw mabuksan agad at sobrang dikit talaga. Ginamitan ko nga ng ballpen para lang mabuksan ko na. Ayun, puro karton yung laman ng kaha. Grabe, bakit nakalusot ito sa Marlboro? Kawawa naman tayo, konti lang tubo natin, matsambahan pa tayo ng ganyan, di ba? Sa akin, hindi ko na pinilit palitan, wala naman nangyayari, kahit magalit ka pa, deadma lang sila.
Kakwentuhan, sana may napulot kayong aral tungkol dito sa scammer na katulad nito, na pinapalitan yung laman ng kaha ng sigarilyo na karton. Yan. Actually, mahirap to, mahirap, no? Mahirap para sa atin, sa mga may tindahan. Okay? Kung may mga na-encounter kayong ganyang katulad ng issue namin, please comment below para sa awareness na rin ng lahat ng may tindahan. O nga pala, kakwento, makikisuyo po tayo sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe to my channel, si Pepe at ang Kwento.